Kalagayan dito sa Enrique Davila, Pasuquin, mga master, lalaki ng alon. Yan, bad morning po, sir. Nako, nadali yung bubong. Tinalian na po namin yan pero tanggal pa rin. Tiklap yung mga ibang ano. Abot na yung mother boat doon. Nagpunta kami kanina. Sobrang lakas. Habagat na, mga master, pure. Pure habagat. Sana hindi na lumaki pa yung tubig pa. Sobrang lakas. Ito. Kasi Ninong Romel. Wala, sobrang lakas ng bagyo. Sobrang lakas, mga master. Kaya na ulan, hangin.
Sarado ba naman ang dalawang drum doon? Kami naghulapasan.
Sa! Grabe ang nangyari sa mga bahay dito, mga master, oh. Wasak yung iba. Tanggal ang mga bubong. Tapos yung mother boat namin, tanggal din ang bubong, mga master. Yung ibang bangka, oh, wasak. Yung mother boat, tanggal ang bubong, mga master. So yan, mga master, kung mapapansin nyo dito kagahapon, nung hapon may mga bangka dito. Yan. Naitaas na nila nung ano, nung gabi. Tapos yun na lang natira, oh, mga nawasak. Lalaki. Yan, mga master, laki ng tubig. Buti may angkla yung mother boat namin. Bubong lang yung natanggal, mga master. Yung bubong niya, buti yun lang ang nangyari. Hindi nabutas yung bangka. Ito ang kaganapan, mga master, pagkatapos ng bagyo. Ano, sira ang aming ano, bubong ng mother boat. Ayan ang alon dito, mga master, ay pure na habagat na. Habagat na to, pure. Yan, nawala yung solar namin, mga master. Barado ng buhangin yung drainage. Lalaki ng alon, mga master, oh. Sa labasan.